Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Nagkasundo sina Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at Indonesian President Joko Widodo na magtulungan sa maraming issue tulad ng usaping pangseguridad at enerhiya. Narito ang report ni Wilnard Baselonia.
Nagsagawa ng bilateral meeting sina Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at Indonesian President Joko Widodo sa Malacañang ngayong araw. Bahagi ito ng official visit ni Widodo sa Pilipinas na nagsimula kahapon hanggang bukas, Huwebes, January eleven. Nagkasundo ang dalawang pangulo sa pagsunod sa nineteen eighty-two United Nations Convention on the Law of the Sea bilang tugon sa mga issue sa South China Sea. Matatandaang iginiit ng Pilipinas ang mga karapatan nito sa Exclusive Economic Zone sa West Philippine Sea. Ayon pa kay Marcos, nagkasundo rin ang dalawang bansa na ipagpatuloy ang kanilang kooperasyon sa mga usaping politika at seguridad batay sa katatapos sa Joint Commission for Bilateral Cooperation. Sinabi naman ni Widodo na nagkasundo silang bilisan ang pagrebisa sa mga Border Patrol Agreement sa pagitan ng Manila at Jakarta at palakasin ang kooperasyong pangkalakalan at seguridad. Sinaksihan din nina Marcos at Widodo ang pagpirma ng Pilipinas at Indonesia ng Memorandum of Understanding para palakasin ang kooperasyon sa sektor ng enerhiya. Sa ilalim ng kasunduan sa pagitan ng Department of Energy at Indonesian Ministry of Energy and Natural Resources, magtutulungan ang dalawang bansa na mapadali ang kalakalan sa uling at liquefied natural gas. Ayon kay Marcos, tulay ang kasunduang ito sa panibagong pagtutulungan para matiyak ang seguridad sa enerhiya. Noong twenty twenty-two, ninety-eight percent ng iniangkat na uling na panggatong ng Pilipinas ay mula sa Indonesia. Maliban sa enerhiya, binubuo ng Pilipinas at Indonesia ang isang M O U para sa kooperasyon sa agham at teknolohiya, gayon din ang mga kasunduang magbubukas ng ekonomiya ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao.
Samantala, nagpaabot ng isang sulat para kina Marcos at Widodo ang pamilya ni Mary Jane Veloso, ang Pinay na nasa death row sa Indonesia dahil sa kaso ng iligal na droga para hilingin ang paglaya nito. Iniabot ni Attorney Cathy Panguban ng National Union of People's Lawyers ang naturang sulat sa mga pangulo sa Malacañang. Na-convict at nahatulan ng kamatayan si Veloso noong twenty ten dahil sa pagkakasangkot sa drug trafficking. Giit ng kampo ni Veloso, inosente at biktima ng human trafficking ang O F W. Noong twenty fifteen, ipinagpaliban ni Widodo ang nakatakdang execution kay Veloso bilang tugon sa kahilingan ng gobyerno ng Pilipinas. Para sa P N A Headlines, ako si Wilnard Bacelonia.
Sa iba pang balita, umaasa si Surigao del Norte second District Representative Robert Ace Barbers na ang pagbaba ng unemployment rate sa bansa ang magtutulak sa pag-amyenda sa mga aspetong pang-ekonomiya ng konstitusyon. Ayon kay Barbers, limitado ang pagpasok ng foreign capital inflow dahil sa paghihigpit sa pagmamayari at pagpasok ng mga namumuhunan mula sa ibang bansa batay sa kasalukuyang konstitusyon. Ani Barbers, mas mahihikayat ang maraming banyagang mamuhunan sa bansa kung magiging mas maluwag ang mga probisyong pang-ekonomiya ng saligang batas. Ito anya ang magbubukas ng maraming trabaho at magdadala ng mas malaking kita at mas aktibong ekonomiya sa bansa. Isinusulong ni Barbers at ng ilang mambabatas ang tinatawag na Economic Charter Change. Sa pinakahuling Labor Force Survey ng Philippine Statistics Authority, bumaba ang unemployment o bilang ng mga walang trabaho ng three point six percent noong Nobyembre twenty twenty-three mula four point two percent noong Oktubre at noong Nobyembre twenty twenty-two. Umabot sa isang daan at apatnapu't walong truck ng basura ang nakolekta sa Maynila matapos isagawa ang pagdiriwang ng pista ng Itim na Nazareno. Ayon kay Princess Abante, tagapagsalita ng lokal na pamahalaan, katumbas ito ng four hundred seven metric tons ng basura na nakolekta ng Department of Public Services mula January six hanggang kaninang alas otso ng umaga. Nagtapos ang traslacion matapos ang halos labinlimang oras. Ayon sa Quiapo Church Command Center, ito na ang pinakamabilis na pagtatapos ng traslacion na dinaluhan ng nasa anim na milyon at limandaang deboto. Nagsimula ang prosesyon sa Quirino Grandstand sa Luneta at nagtapos sa Minor Basilica ng Itim na Nazareno sa Quezon Boulevard sa Maynila. Ang taunang pagdiriwang na ito ay naganap pagkatapos ng tatlong taong pagpapatigil dito dahil sa pandemya ng COVID nineteen.
Asahan ang mas mataas na singil sa kuryente ngayong Enero ayon sa Manila Electric Company o Meralco. Sa kanilang anunsyo, sinabi ng Meralco na magiging mas mataas ang singil sa kuryente ngayong buwan matapos itaas ng power distributor ang singil sa household power rate dahil sa pagtaas ng generation cost. Tataas ng walong piso at apatnapu't anim na sentimos ang singil sa kada kilowatt hour ngayong Enero. Katumbas ito ng dagdag na seventeen pesos para sa mga residential customer na kumukonsumo ng two hundred kilowatt hour kada buwan. Tinukoy din ng Meralco na hindi nagbago ang kanilang distribution charge na nakapako sa three pesos and sixty centavos kada kilowatt hour mula pa noong Agosto twenty twenty-two. Tumaas ng sixty-two point four four percent ang naitalang cyber incident sa bansa ayon sa Department of Information and Communications Technology o D I C T. Sa ulat na inilabas ng ahensya, sinabi nito na nasa higit isang libo walong daang insidente ang naitala nito mula Enero hanggang Disyembre twenty twenty-three. Mas mataas ito ng higit animnapu't dalawang porsyento kumpara sa naitalang mahigit isang libo isang daang insidente noong twenty twenty-two. Ayon sa D I C T, patunay ito ng dedikasyon ng ahensya na palakasin ang seguridad sa mga online transactions. Samantala, layo ng National Cybersecurity Plan para sa taong twenty twenty-three hanggang twenty twenty-eight, ang pagpapalakas sa Cybersecurity Policy Framework, pagpapabuti ng seguridad para sa Estado at sa mga mamamayan nito, at pagpapalakas ng kakayahan ng mga manggagawa sa larangan ng cybersecurity. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, p n a dot gov dot p h, o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ako si Benj Bondoc, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas.